Ayun, so <clears throat> dahil February 23 ngayon, 2025, ito ay handa lang sa aking mamang yumaong noong 2021. February 23, 2021 din siya namatay. Ngayon naman, February 23, 2025. Ito lang ang pwede kong maihanda dahil sa, yun nga, <clears throat> medyo tagilid pa ang buhay. Wala talagang ibang pwedeng maihanda kundi ito lang.
Sarado yung bintana pang pasuyo, mahangin yan.
Yan talaga. <clears throat> Yan, diba? Simpleng handa lang. Sindi ng kandila, ayan na. Yung kandila, sindihan mo, ma'am. Ayan.
Sumasagot na.
Ang importante lang naman dyan, kahit na, <clears throat> excuse, kahit na wala tayong panghanda, taon-taon, importante dyan na bago sila umalis sa mundong ito, eh, masaya sila.
Naalala lang natin siya.
Ganun tayo kano. Kaya panawagan ko lang doon sa mga anak na tulad kong lumalaban dati. Eh. <laughs> So, tamang laban lang, huwag yung sobra. Normal lang naman yun kung sa tingin natin tama tayo sa pinaglalaban natin. Mahalin nyo yung parents nyo. Mama, papa, mahalin nyo. Kasi tulad namin na nawala yung mama ko, nawala yung papa, nawala yung mama ko 2021, dito ako sa Manila. Hindi ako nakauwi.
Pandemic time.
Timing kasi pandemic din yun. Tapos, namatay din yung papa ko, 2023.
Oh.
Namatay yung papa ko. Mama ko 2021, papa ko 2023. Namatay siya. Ganon din. Hindi pa rin ako nakauwi. Kasi alam nyo, mahirap talaga pagka medyo papasok na tayo sa pamilyado ba? Kung pamilyado na tayo, talagang hati na. Hindi na talaga buo yung maibigay natin doon sa mama at papa natin. Pero ganun pa man, <clears throat> naintindihan naman nila at naunawaan naman nila yung kalagayan ng anak nila bago sila bumitaw. Kasi alam naman nila yung pagmamahal ko sa kanila, sobra-sobra din. Ganun din. Sobra-sobra din ng pagmamahal na sa akin. O, di ba? Ganun na kasaya. Ang saya ka sa feeling eh. Hindi mabigat sa feeling. Hindi mabigat pagka hindi mo kalaban yung mama papa mo. Kasi kahit sabihin natin pangit ang ugali nila, <clears throat> pero dapat tayong mga anak handa tayong intindihin. Kasi Para lang din sa atin yan kung tayo napagalitan ng ating mga nanay at tatay, ha? Kaya ganun lang. Mahalin natin. Huwag niyong saktan. Yun lang, maraming salamat. At sana ay masaya yung parents ko palagi kung saan man sila naroon. Ah, di ba? Gagabayan din tayo habang tayo buhay. Siyempre gagabayan tayo kasi kung paano tayo minahal nung sila'y buhay hanggang sa sila'y umalis, ganun pa rin siguro nila tayo kamahal. O, di ba? Ah? <laughs> Bye! Amping!